Ayan, nagkalat na naman ang mga pulis.
Diyan tingato ti Apple, kung na di Apple shop.
Welcome to my vlog, oh. Nagkalat man ti pulison, tada fireworks no rabi eh. Oh. Tingnan niyo, ang gagaling nila, oh. Mabilis, oh, tingnan. Naka battle proof. Da, ana, battle proof.
Ah,
Anan.
Balik pro.
Bullet proof.
Balet.
Bullet proof. Ah, tingnan niyo ang bilis, ang gagaling nila.
Nagugwapo da aya.
Oh, wow.
Babae di dyan na Eh, uwen, iso nga rod, naggugwapo pulis.
Saka slim, na slim da pa. Oh, tingnan niya. Haan nga dadakkel ti buksit da. Slim ti pulis dito. Awan makita mo dakkel buksi na. Ah, tingnan niyo. Oh, di ba? Ganito dito sa Hong Kong. Oh, unity. Awan ti mangkukuha kadakwada, tukmaan da ka no ringring guro mida. Awan pa nakita nga agpaspa, at agpaspasaway pero pag nandyan na yung pulis, tahimik na. Madida lumaban.
Yung mga nag-aaway lang sa sentral. Yun.
Oo. Mas pasaway pa yung mga ibang mga kalahi dito. Oh, agiinom da. Diyos ko po. Di da. Oh. Ah, di ba? Pag nakainom, parang sila sa kanila na yung ano. Oh, Diyos ko po.
Wala na yung charter bro.
Ah. October one. Agbuyak.
Dani, ang cheers lang ang duduwat.
<laughs>
Cheers!
Ah. Ang galing ng mga pulis dito. Oh. Ah, di ba? Hmm. Kompleto ti gamit da. Adda pa'y kamera da, ay video camera dito sangsango da. Amin da, gan kasya. Yo, la, nakakita kayo. Kay dita ayan tayo nga ta Pilipinas on. Oh.
Kita pa sa S M,
Da.
tayo di ba? Balis na pagyanan.
Oh, ang galing ng mga pulis dito, oh.
Balis na pagyanan di chupa.
Kompleto amin. Tinan nagado ti pati ta bagbagida. Kompleto da amin ti gamit. Adda pusa, posas. Oh, dagitay inumenda.
Danong. Plus, hindi.
Adda, ah, tingnan nyo, oh. Lahat sila, ang may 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 baril sila.
Dami na kaya. Ang dami pala nila. Oh, one,
Oh.
one, two, three, four.
Tingnan nyo, oh, nakita kita nyo, awan madida na lumag. Awan buksida. Oh, galing. Ay, ganito.
Nagbabasit. Tapay ko na.
Mm.
Kasi babae din. Nakatalikod.
Mm, tingnan nyo. Ang galing ng mga pulis dito, oh. Grabe. Kumpleto dati gamit. Kaya dapat data kamerada. Agtiliw da, nakakamera. Kailangan ano. Oh.
twenty dansa.
Ang bilis. Wala yung maraming mga pasaway dito. Mm.
Papayat nila ay.
Preparing dati kasta fireworks. Oh, ang bilis. Oh. O, di ba? Oh. Ang dadudan. Oh. Di ba? Alertuda, wala yung patanga-tanga. <laughs> Hindi yung
Pati nga may sunog eh. Ang, ang bagal yung mga fire ano nila. Nung may sunog sa Laoag ba, bagal nilang umano doon sa ano,
oo. Pag may ano dito, isang tawag lang, sunod-sunod na, nandyan na yung ano, hospital assistance. Ano, dagita hindi ko, ambulansya.
ambulance.
Ah. Andyan na, andyan na yung ano, sunod-sunod na yan.
Sunod ang mga pulis. Diyan na lahat.
Oh. Mayroong humaha, mayroon nang nagbabarikada diyan sa ano para ano, ganon sila kabilis dito. Oh, yan na. Pero mamaya madadaanan ko diyan.
Fireworks dahil sa fireworks.
Hmm.
Oh, naku.
Ang daming pwedeng doon kasi diyan sa Maynila, Diyos ko po, halo-halo. Sa bagay, naintindihan kasi, Diyos ko po, nakakaawa yung mga nandoon sa Tondo na doon sa dagat na sila nag-aano.
Dapat ang paano kasi uunlad ng ano, eh,
Ang dami kasi nagbagsakan na ang tao diyan sa Pilipinas. Ewan ko, ayaw na silang umuwi doon sa probinsya kung saan man silang, saan man ang probinsya nila. Nakaka, ano, tapos lahat na lang ipapakasalanan ni
President.
Presidente. Kawawa na awa na nga kung lumilinis siya sa gusto niyang ano sa Pilipinas. Magtulungan kasi mga nakaka-high blood kaya. Hmm.
Mag-vlog ka na lang, huwag ka nang mag- walang manood.
<laughs> Hmm. Magaling lang, magaling lang akong mag-ano. Ayan oh, may ibon.
Uy, wag kang tuma, wag kang mag-ano dyan ah.
Oh. Ayan oh.
Baka itatae ka dyan.
Oh, mag-asawa yan oh.
Oh, naglalove bird, loving love.
Ayan oh.
Uy, ang init.
Ayan. Oh, di ba? Diyos ko po. Kung minsan talaga gusto ko talaga mag-react dyan, mag-react, ano, mag-reaction video. Sa totoo lang. Kasi nakapa, na, nakaka-high blood sa na nangyayari. Instead na magtulungan, Diyos ko po. May, alam na ngang nagnanakaw. May ko, mayroon pang abogado, no? <laughs> Ni, si Visit na yan na ni Marcoleta, hoy. <laughs> Grabe naman. Mag-submit sila yung mga fake na, ay, ewan. Ay, subukan ko ngang ano, mag-reaction video. Ay, ano, pagpunta nga ako dito ulit.
So, hindi yan kaya ipakita mo yung ano,
Holiday. Sa ano, sa Martes, holiday namin. Ay, Martes ba yun? Oo, sa City. Holiday namin, tapos sa twenty, twenty-nine ba yun? twenty-seven?
twenty-nine.
twenty-nine, holiday ulit namin. Ang daming holiday namin itong October na to.
Pero hindi
Umpisa ngayon, October one. O, di ba? Sige na. Baba, mamaya ulit. <laughs> Hello guys, I'm back. Gawit kami manan. Ayan na yung basic ko. <laughs>
Bye! Tapos na naman ang day off namin.
Tapos na naman, uwi na kami.
Pero manonood kami ng fireworks.
Sila ang manunood, ako hindi.
Dito kami ang Central.
Kaya ano, o tingnan mo, at dapat pagka dito yun, pagtutugawa. Nawan mo, dagiti yung bagada nga mabuybuyad di kawang magaya man.
Di ba, di laban ana, ito tibagbaga ka na dito, ito yan na eh.
Dagiti, uwa.
Baka diyan nga banda.
Yan o, may katilikod ako ne. Yan, diyan ako palagi umuupo. Ito ne. Sirok ta kayo, pero kaawat.
Ay, ay, pag-itwan?
Mm.
Ay, hindi, tara, pag-itwan.
Oh, di. Wala naman yung dekorasyon. Baka tinanggal na, tinanggal. Nabakudan, nabakudan da dito yun, madita pagtalawon ni da dito yun. Ito'y dang agbuyat ti fireworks on. Dito, ito, ito naman minsan dito yung umay tayo pagtugawan. Ah?
Ay, day off mo gaya, mabalin pa lang.
Ay, itong Domingo. Pagbuyaan ti fireworks. Oh.
Na lang tayo sa tao. Sabihin mo na lang.
Pwede ah. Alaw rayin kayo dito, ibata yung nagita bagya pa lang.
Alin? forty-five? Toilet po. Mura lang yung share. Ano ba, dose?
Dito baka pwede pa sa taas pagyanan, tagbuya.
Ah,
Ang init ah.
Ayun. Ayun yun.
Walang marami.
Gaganyan lang siya, oh. Oo, ikutin lang. Madali lang kasi yung forty-five. Dalawang oras. Maganda yung sa sa umaga.
Naika lagi. Grabing init oh.
Kasi tapos ng
Yan yung ano, one thousand. Ano dito? one thousand. Yan yung building na yan, yung mataas. May bayad ang pupunta dyan.
Ulit yung pwede naman.